Anong benepisyong hatid sa kalusugan ang pag-inom ng pinakuluang dahon ng sambong? Alam nyo ba na ito dapat ang iniinom ng mga gustong magpapapayat at sa mga gustong pumuti sa natural na paraan? Dahil ang halamang ito ay mayroong slimming effect at nagpo-promote ito ng metabolism. Nagre-reduce ito ng blood fat at cholesterol. Nagdi-detoxify ito ng ating katawan. Nakakapagpaganda at nakakapagpaputi ng balat at nagpe-prevent ito ng mga sakit tulad ng arteriosclerosis. Ang sambong ay nagpapakita ng maraming biological activities tulad ng anti-tumor, hepatoprotective, antioxidant, antimicrobial, anti-inflammatory, anti-melanogenic na siyang dahilan ng pagputi ng balat, platelet aggregation, wound healing at anti-obesity properties. Pakuluan lang ang mga pininong sariwang dahon ng sambong sa 2 basong tubig hanggang sa ito'y maging kalahating baso na lamang. Panatilihing walang takip hanggang ito'y kumulo. Kung naibigan mo ang mga ganitong klaseng kaalaman, huwag kalimutang i-like, share, follow, and subscribe.